Meron po tayong gaganaping event pala, ang World Immunization Week. This coming week po ba o this week na po ba ang simula nito?
24, sa 24 ang start.
Sa 24. Okay. Ano po ba, tungkol po ba saan ito at ano po ba ang mga programa nakapaloob po dito?
Actually, ang ano natin, ang tema natin yun is Immunization for All is Humanly Possible. Ito yung tema ng World Immunization Week natin. Ito ay ginaganap every year sa last week ng April. At ang nakapaloob dito, ating mga advocacy, kailangan natin ma-disseminate ang kahalagahan ng pagbabakuna sa buong mundo. At ang Pilipinas ay nakikiisa dyan. As a matter of fact, yung ano namin, yung aming asosasyon, yung Philippine Foundation for Vaccination ay magse-celebrate din ng 25th year this coming 24, start ng April 24.
Okay po. Pero Doc, question lang po, paano po ba nakakatulong yung mga vaccine po sa pag-iwas po dun sa mga nakahawang sakit po?
Actually, ang bakuna ay parang ano yan, sa ano namin, sinasabi na sa immunology, yung ibinibigay natin yung sakit para pagka pumunta yung sakit sa atin, hindi na tayo mare-recognize ng body natin. Ibig sabihin, yung katulad ng mga live vaccines natin, live attenuated, katulad ng measles, yung measles, MMR, mumps, measles, rubella, yun yung live attenuated. Ibig sabihin, binibigay sa atin yung bakuna para mag-develop ng immunity ang ating katawan. Para pagdating ng na-expose tayo, wala na yung magbabind doon sa, kung ba ito yung bakuna, ito yung sakit, nakabind na siya, wala nang receptors na tatanggap ng sakit.
Mhm.
Nare-recognize ng body natin. Ganun yon.
Ayun.
Ibig sabihin, immunity ang pinaglalabanan nito para pag na-expose ka, wala na yung sakit na hindi ka na magkakasakit kasi na-expose ka na, binigyan ka na ng protection para doon. Para ito rin sa COVID-19 vaccine.
Pero Dok, ano po ba yung may mga bago po ba tayong bakuna na maaari natin pong mai-promote lalo na po ngayong taon at sa darating na taon?
Actually, dapat meron na tayo nito, yung sinasabi natin yung bakuna para sa dengue. Di ba nagkaroon ng kontrobersya yung dengue 6 years ago, kaya hindi na natuloy yung pagbibigay. Actually, isa sa pinakamagandang bakuna ngayon is yung tinatawag natin dengue vaccine kasi nga ito yung binibigay na sa Malaysia, sa mga karatig natin, sa Asian countries, sa Southeast Asia, Malaysia, Indonesia nagbibigay nito. Sa atin kasi nahinto. Ito isa sigurong magandang pagkakataon na ibalik ang kumpiyansa ng ating ng mamamayan sa pagbabakuna ng dengue. Kasi ito sabi nga natin, palagi na Marami nagde-dengue sa ating mga kababayan, especially sa kabataan natin. At ito isang hakbang din namin ng Philippine Federation of Vaccination na maibalik ang kumpiyansa ng pagbabakuna, especially sa dengue, para mabigay na sa atin, patulad sa ibang mga bansa.
Kasi nagkaroon pa nga po ng outbreak sa isang school, di ba, dito sa Metro Manila dahil sa dengue.
Yes.
Kaya talagang dapat ma-promote natin yung pagpapabakuna ulit sa sakit na ito.
Oo. Eh, Doc, sa mga ano naman po, sa mga challenges, ano-ano naman po yung mga hamon na kinakaharap ng bansa sa pagpapalawak po ng mga immunization programs?
Actually, isa sa challenges yung vaccine hesitancy, yung ayaw mo magpabakuna kasi natatakot. Yung iba kasi yung brought about by, na ano, buti ngayon, bumababa na yung hesitancy kasi gawa nga ng Dengvaxia issue, dapat matuldo ko na yan. At saka yung iba kasi, mga magulang, ayaw pumayag kasi maglalagnat. At ina-assure naman natin na yung mga lagnat naman, ano na, minor, ano naman yan, complication. Usually, masakit. Yun yung mga minor complication lang. At saka yung iba natatakot, lalo na pag may ubo, may sipon, di pa babakuna. Pwede pong magpabakuna tayo na may ubo, may sipon, wag lang may lagnat. At saka, chinecheck up naman ng mga doktor ang mga, lalo na mga bata, bago bakunahan. Ang importante kasi, marami tayong mabakunahan para yung, lalo na yung ating na 0 to 1. Ibig sabihin kasi, ang mga pagbabakuna natin ay pagkaanak ng bata, binibigyan na natin ng itong hepatitis B at saka yung BCG. Ang BCG ay para sa tuberculosis outside the lungs. Tapos yung after 6 weeks, babalik mo sa center, ayun, bibigyan na natin ng yung DPT, ito yung pertussis, tetanus, and diphtheria, tatlo na yan. Tapos kasama na yung polio, at saka itong influenza type B, at saka kung minsan sinasabay na natin yung pneumococcal. Kaya ang may mga combination vaccines na tayo sa mga centers. Kaya ito napakahalaga kasi lalo yung 6 weeks. Tapos every month dadalhin mo sa center para hindi makaligtan ang pagpabakuna. Napaka-importante ng bakuna.